Sino tinatawagan mo?
Si Kuya Jasper. Sabi ni Nanay wala pa siya sa bahay.
Patigasan ang labanan.
Sa susunod na ulitin niyo yung ginawa ninyo, hindi na po kayo makakaapak sa loob ng simbahan ng Poong Paraiso. Intindihan po ninyo.
Kailangan ba titigil? Ha?
Hanggat sa isang araw mamatay ka!
Ilang taon ko nang tinitigil to, pero meron pa rin humahatak sa akin pabalik dito! Meron nakapasan sa likod ko na hindi ko makalimutan!
Ako ba yung type?
Sasabak sa isang laban.
Pag nanalo ka, sigurado si Bara. Kamao mo lang po yan.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato.
Dahil puso man dirigma, di pa.